Kasi sexy nyo naman. Oh, di ba?
Pero may madala kami mga pajama.
What's up mga ka-dragon? Ayan, good evening po sa ating lahat.
Evening.
Pinag-isipan ko pa. So ayun mga ka-dragon, nandito kami ngayon sa kubo. Ayan, mag-overnight kami ngayon dito at natripan naming mag-overnight dito dahil malakas yung hangin, malamig. Ramdam na ramdam na ang ano, <laughs> New Year.
Ang New Year. Bagong taon. <laughs>
<laughs> So ayun mga ka-dragon, bali magluluto tayo ngayon guys ng ating panghapunan.
Happy New Year.
Yan, maglilitsong manok tayo guys. Ah, sarap. Dito tayo maglilitsyon sa ano, sa harapan ng
Sarap!
Nagdating na si Joanne, masarap ng ulam natin.
ating kubo.
<laughs>
Hindi na puro kuhan. Hindi na puro binagoongan.
Hindi na raw puro pinakbet,
Binagoongan.
Oh, puro pakbet.
kada kwa.
Pan naman sa amin yun eh, pakbet.
Diyos ko Lord. Yan, magcha-chopsuey din tayo guys. Para meron tayong gulay. So yun mga ka-dragon, balik kami muna at susunod mamaya si Peng at yung mga Beng na gusto rin daw nila mag-overnight dito at oo, haharanahin daw tayo ni Charles mamaya.
Pati si Tayong. Chacha.
Chacha.
Aba, pakitang gilas na si Chacha.
Yes. So ayan guys, bali isa rin yung purpose namin dito kaya kami dito natulog, yung gusto namin makita yung aming mga solar, yung mga donate ni Sir Almer.
Almer.
Yan.
Thank you so much po.
Thank you so much po.
Napakaliwanag ng aming kubo.
Yes, oh, ayan na siya, ang liwanag ng aming kubo.
<laughs> Yan oo, di ba?
Ayan. So yung iba guys, ikakabit na ng aking my loves. Charot.
Disawa.
<laughs> Papa.
Si Richie.
Ito namin ikakabit sa labas yung ano, yung pahaba na ilaw, parang spotlight siya. Dito sa may tulay. Para may ilaw tayo ditong mag-ihaw-ihaw mamaya. Ano, yung ilaw guys, ano, parang ano siya, pag may nasi-sensor siyang tao, lumalakas. Oh, yan. Pero pag wala, yun na mamatay siya ng kusa. Nagdidim lang siya, dim light lang. Sisexy naman ng mga ladies, oh. Wala rin nga rin silang kadate.
Nagterno naman kami ng tipasing eh.
Buti hindi mo sinama yung asawa mo, ante.
Nagsamba. Ay, hindi niya alam? Alam niya. Ah, dito yan mamaya, sigurado.
Mitwiw!
Hindi.
<laughs> Bilis.
Oo, at nagagisa ka ma.
Gabihin. Dapat kanina pa kami guys. Alam mo eh, nako, napagabi na naman at maraming kwan. Obligasyon eh.
Bigyan natin ng atay yung ating ano, Chopsuey.
Ano tayo ng Dagdagan ng uling para kung oh, hindi na maluto. So yummy.
Sarap yung ating
Sarap ng ating chopsuey. Ang dawon ito siya okay.
Yan, maliwanag ng ating buhay dito sa kubo. Anong hinuhukay mo, Jay? May patay ka.
Ginto. <laughs> Ngayong gabi ako maghukay ng ginto. Baka ngayon na ako makakita.
<laughs> So, ayan guys, gagawa kami ng ihawan ng ano, lechong manok.
Dahil walang baboy. Maglechon kami ng manok.
Ang ano, kasi ano, parang nagkakamping lang kami.
Mababa pa? Ay, mataas?
Oh, mataas pa. Oh, nagmatcho natin taga-aramid tayo silawang. Matchuchulis ang buto. Liwanag. Ayan ang ating chopsuey. Sarap. Oh, sarap. Ang daming atay yan, guys. Oh, liwanag. Wow! Ang liwanag ng aming kubo.
Ako dito kayo matulog, na kami may kapitbahay ako.
Ha?
May kapitbahay ako.
Oo ah.
Natulog ang kapitbahay ko ya,
Oh, nakaready na tong mag-iihaw. Oh, kasiksi naman ni Tita Paseng. At dapay ni bala na na eh, jilikod na.
Ang ganda dito matulog.
May sinturon pa na eh.
May pangpanya ang kontra.
Nakasilayan ako.
Liwanag guys ng solar. Thank you so much,
Pasok ko ng tricycle, alam ko.
Sir Almer Gal.
Sir Aylmer. Yan ito, donation to ni Sir Aylmer.
Ito ang ulam ko, guys.
Anong ulam mo?
Ha?
Ano nante? Ayan ang ulam mo?
Ito ang ulam ko, puso,
Puso ng kilsane?
saging, saba.
Ay, saba. Parang, sarap.
Nayunan niyo uring para magtaas.
Ano baka mahulog yan?
Ante, pakihawan tayo.
Yeah.
Gana latan na.
Ano eh.
Hindi.
Ikaw daw yung cameraman. Ay, cameraman.
Na may tulay pala dito.
Agkukulay guys. Di pa kami.
Daw.
Baka bukas pa tayo magkain ah.
Sabi ko nga alas 12 ng madaling araw tayo makakain nito.
Inihaw na inasal.
Sabi naman ng Tipasing, huwag na tayong matulog. Dire-diretso na raw.
Salubungin na ang bagong taon. Kasi sexy nyo naman. Oh, di ba?
Pero may madala kami mga pajama.
Tantiligaya, ba't walang palegs?
Si Auntie Pasing kasi oh. Si Auntie Pasing kasi.
Walang pang second outfit.
Kasi sino ay Tita Pasing.
So, ayan, Sir Almer Dalit. Ito na po yung ano, yung solar na binigay nyo.
Yun, Dalit. Hindi namin alam yung apelyido pa. <laughs>
Maliwanag po siya. Maganda.
Ito yung isa oh.
Sobrang liwanag. Yung iba po ay hindi pa namin nakakabit.
Tinapunatan ng tiligaya.
Ha, yung mukha niya, marinig.
Yung sauce, no?
Ito naman po yung bilog. Yan. Pero dalawa lang po yung nilagay namin. Yung isa sana dito sa kwarto.
Saan ko ilagay yung SIM card, Tita Peng?
Liwanag oh.
Ganda.
Sa Samsung ko na lang ilalagay yung SIM card namin.
Yan sana banda, oh, dito, oh, yung kubo na dito, oh.
Kung ano eh.
Ano, ang sinilas ko.
Di ba, Andra?
Wala kasing charger yan.
Dito ka maggitara.
Nag-practice pa si Chacha.
Ano pa
Yan guys, gigitarahan daw tayo ni Balong.
Wag na tayo maghugas.
paginaw.
Si Kuya Tia, guys, maggagitara.
At ni Chacha.
O, painumin niyo.
Hindi ako marunong mag-gitara.
Ikaw na lang natin, dali na lang sa mamukan. Ay, nagkanta ka nga, narinig ko. Feliz Navidad.
Dali na!
Feliz Navidad!
Tayong dito tayo, taga-ganon tayo.
Namamasko na tong isa niya guys. Ayan guys, may pa-intermission yung mag-iina.
Family Santiago?
Eh di wow.
Santiago family, haharanahin daw po kayo ng Santiago
Kita ang pinakampogi.
Yan.
Original.
family.
Talaga yung bandihan namin, mag-away muna kami.
Wow.
Ano?
Oh, long doon ka rin, taga second voice.
Taga-ganon yung oh.
Ha? Ano dyan?
Taga second voice.
Ano?
Wait lang, wala yung kapo.
Nasira pa nag second board.
Ayan. Lovers Moon.
Everything I own.
Isa-isa rin lang. Eh, mamaya na yun, oh. Ayun ang
Kadami mo yung pana. Woo!
Woo! Oh, audience, audience!
<laughs> Akala mo pala nasa kwan.
Oh my goodness.
Woo!
Dapat may drummers.
Lakasan mo lang yung tipa mo para.
Ah, ba? <laughs> Na, wala tayong ilaw.
Ito?
Tagal naman.
Wala ba kayong mga kamay dyan?
Palakpakan naman dyan!
Lakasan mo lang yung...
Ay, ikaw na lang yung host tayo.
Diretso mo na muna.
Lovers mo.
<laughs> Sabay.
<laughs> Sabay ano eh, anong bangag. Dapat kaduwit mo si Nana eh.
Talaga, <laughs> mag-duet kayo ni Nana, pabangagan.
<laughs> Pabangagan kayo.
Nagbibinata na te, kaya
Si Nana din nagadalaga na rin. <laughs>
Lovers love tonight. As I look back over my shoulder, all the stars are shining bright, just like the night when I used to hold her. She's under the lovers. Moon, lovers moon, won't you shine on me? I'm dancing with a memory. I wish I may, I wish I might have one last chance to hold her tight, waiting. I know she's waiting.
Ay, rumot na talaga. Ang pindutan na.
I know she waits for me under the lover's moon.
Supportive friend.
There's a lover's moon tonight, shining down on top of this world.
Ah,
Ayan guys, may back up si Balong.
Ay, kung ano ang drama mo pala. <laughs>
Namamatay kasi yung ano mo, cellphone.
Naglo-loading.
Ha?
Kaya loading din yung gitara.
Ayun, dapat doon ang kwan, yung mas kabog yung kanya doon.
Hindi nga magsara.
Ali, magsara yan.
Ano yan? Kamusta na yan, Tita Pasita?
Natinglag, ay natukol na raw yung tinglag niya.
Ayan, hindi nila nasurutan guys yung pang-ihaw, oh.
Mame, ito.
Basta na lang nila tinali.
Meron naman palang pangkwan. Tinalian ko.
Ito nga yan.
For the love.
Follow my need. Search mo nga ating lyrics.
Ano yun? Perfect. Perfect.
Beautiful and sweet.
Di po ka magtingin nga balong? No. Ne. Idol, galingan mo!
Crush ko yung drummer.
Ito din. Takamot ah.
Baby, I dancing in the dark. You look perfect tonight.
Nalawag sumunod tata.
Ayan guys.
Nabuo.
Tapos na yung kanta.
Malapit na.
Hindi pa rin luto ang ating lechon.
Malapit na yun, antay? Malayo pa.
Malayo, malapit nang makatulog sante.
Yung taga-ikot.
Nagpupudrop ng kanta yan.
Anong oras na guys?
Ayan guys, habang inaantay natin yung ating lechong manok, kaya magkape muna tayo tapos kain tayo ng balut.
Oh, balot.
Pwede may balot dun lang.
Ay, baka makuha mo yung kondaong itlog.
Balot mo sarap.
Balot yummy.
Ah, sino magkape?
Ako, magkape ako.
Ikaw ante pa sa
Guys, ito na yung balot.
Balot sa puti ba yan?
Ewan.
Sino yung nagatinda doon ng balot?
Balot sa pula.
Kulang guys ng isa yung balot. Sabi ni Balong, oh, sinong di magkain?
Sige, ako na hindi.
Talagang siya dapat magkain siya eh, ne?
Hotdog lang naman ang kinakain ko, sisiw. Ay,
Long.
Yun, di na nakakain ng Tita Joanne.
Gatas na lang sa akin.
Sisi, kumakain ka? Huwag na.
Oh, sisiw na lang sa ilong.
Ay, oh.
Yung may tinapay naman ako doon.
Sisiw pagkuhan, balot sa puti, masarap.
Sanay mainit natin, Je.
Oh, balong oh, ito yung pagsawsawan niya oh.
Sabit mo kaya ito doon, be.
Yung mga di kumakain ng sisiw, bigay niyo sa akin.
Akin.
Yun.
Akin.
Ay, hindi pala kaya.
Akin.
Sarap matulog dito guys.
Malamig.
Antay, okay takure.
Puro palaka ang iyong maririnig.
Daligaya.
Ah, dito.
Okay ta?
Yung cellphone mo kanina.
Wala.
Ayan, nagkakagulo tayo.
Balot.
Saan yung balot natin guys?
Ito.
Iakyat na yan.
Isabay-sabay nyo na yan.
Tanggalin mo nga din yung sako dyan. Sabay mo yung nakikita din.
Kaya. Oh.
O, sisiw.
Okay.
O, sino si sisiw?
Akin na.
Hindi balot sa puti?
Eh, ganito ka na.
Akin na.
Huwag ka nang asin.
Ayan mga kadragon, no? Tignan nyo tong malunggay namin. Ang sarap talbosan. Ang lago. Sarap sa buridibod. Sa munggo.
Lapit na ito.
Oo, wag naman.
Sino buta?
Ako na.
Mag-uwi lang din si Kwan.
Para maganda.
Ayan guys, after 10 years, naluto din ang ating lechong manok. Tara, kain na. Alas 12 na. Pero alas 10, ay 9:30.
Alas 12 na ng gabi.
Eh, sarap po. Wow.
Pang, di mas kwarog. Panginoon po namin Diyos, salamat sa biyayang pinagkakaloob mo sa amin. Ama, magsilbing lakas namin ito, Ama, sa mga paglilingkod sa iyo. Sa ngalan ng Jesus, ang dakilang tagapagligtas.
Amen.
Amen.
Amen. Kain tayo mga ka-dragon.
Kain tayo mga ka-dragon.
Ayan, late, ano na to, dinner.
Magkababaw
Yes, late dinner. Wait lang.
Hindi na kayo nag-aya sa mga ka-dragon, oh.
Wala ng plato ko na isuka mo. Hala ka balong ka.
Ala, parang pan man to. Kusog. Oo, kulang sa tubig.
Well,
Antay ah. Kaya nga sabi ng ti Ligaya, malaman lang mamaya kung bakon yung kanin.
Ba, sarap itong luto.
Kita man tayo.
pasin nagkapol.
Kukunti yung tubig, tinipid yung tubig.
Kunin mo kasi yung sangkalan.
Doon ko naman yung sangkalan lang.
Ayun lang.
Dapat malaking kutsilyo eh.
Ito ang suka.
Ito yung kutsilyo.
Kaya lang nag-itim na.
Yung malaking kutsilyo daw. Ito, Je.
Hindi, pan.
Ito na nga oh.
Ano kanin?
Ginamit lang din kanina.
Ayun pala ito. Ay, ito.
Hindi.
Malinis ba yan?
Hindi, malaking kutsilyo.
Ay, akan mo na yan. Abay, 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 abay.
Pinarawak malambot.
Ito lang to.
Masuka na rin po.
Ano isa?
Ang pakpak.
Okay.
May ubos ng isa.
Puro pat.
Isa-isa. Ganun lang yun eh. Ganun. Split. Just delete. Di ba?
Parang tuksugo ah.
Split lang yun.
Gutom na gutom.
Oh yeah. Nasa mura ako.
Hindi sa lubong.
Yung?
Parang di makababa yung kinain na.
Ang ginasik na ako.
Bakit? Ako niyan. Kape. Asin.
Hindi matagal na rin.
Hindi ko pa naman
Kasi yung kain.
May dala kayong tubig na eh.
Naku, walang tubig si Papa.
Ako yung tubig ko.
Saan mo iniwan?
Nasa motor. Eh, yung kaninong tubig yun?
Sa akin. Kaso ka na.
Hilaw yung sa'yo ba yun?
Pinatay ko na po sa ito.
Ha? Hilaw?
Yung.
Yung parang matigas ito ko hilaw.
Yang.
Ang laki ng binigay mong manok, de.
Akin na rin. Lutong-luto.
Hmm?
Sarap ng chopsuey.
Ako man dyan nakita ko.
Daming ano, lipad.
Ubulog.
Ayan, kanya-kanya pwesto na sila.
Tulog na tayo, guys.
Puro palaka, kaingay ng mga palaka.
Ako na lang mag-unang ingat.
Karag.
Gusto ng higaan mo.
Hindi man talaga ako nag-unan.
Ang galo na ako sa mga mo.